Yun, may pahakot tayo. Kasama natin si Boss Renso. Siya yung may kakilala sa client natin. At nakita niyo naman si Boss Renso na naghahakot din, tumutulong din, at medyo mahirap-hirap dyan sa hakotin dahil up and down. At, pero konti lang naman ito yung si ma'am, isang mabilisan hakot lang din yan. At saka sa Pulilan lang din namin dinala. Kita nyo naman yung hagdanan dyan, oh, boss, oh, napakalupit. Pero okay lang talagang ganyan. Kasama sa pagbubuhat yan. Nahirapan lang kami ibaba yung papag, pero pagkatapos nun wala na. At saka konti lang naman yung mga gamit ni ma'am. Saktong-sakto lang sa isang hakutan. Kaya yan, napagkasya natin sa isang mabilis na biyahe. Dadala na kagad natin doon sa pinaglipatan ni ma'am.
Yun oh.
At saka yun, shoutout ulit kay Boss Renso.
Umaga umaga.
Siya yung nagbigay nga sa atin ng, ng client. So, maraming maraming salamat sa mga tropa natin na nagre-recommenda sa Pahakot Pasakay. Uh, God bless sa inyo lahat. At uh, maraming maraming salamat sa mga client natin na nagtitiwala.
Bobby. With Renzo.
Thank you. Ingat kayo lagi.
Mga pan-summer.
Salamat ulit, paring Renso.